Tao, tagapag-alaga ka ba ng kalikasan? Ang kalikasan ay sadyang ipinagkaloob sa atin ng Panginoon upang makatulong sa ating pamumuhay sa mundo. Nariyan ang mga puno at halaman na nagbibigay sa atin ng pagkain, ang mga ilog at dagat na pinagkukunan natin ng isda at iba pang yamang tubig, at mga kabundukan na mayaman sa mina at kagubatan. Bukod pa rito, may mga ibon at hayop na nagsisilbing karagdagang pinagkukunan ng ating pagkain. Sa gitna ng mga biyayang tinatamasa natin mula sa kalikasan, unti-unti naman nating nalilimutan na may tungkulin din tayo sa ating kalikasan. Winalang bahala natin ang pinagkukunang ito na ating ikinabubuhay. Nalimutan nating magtanim ng mga bagong puno at halaman kapalit ng mga kinuha natin. Sinusunog din natin ang mga kabundukan para taniman ng palay na ang naging kapalit ay pagbaha at pagguho ng lupa. Gumamit tayo ng mga paraang nakakapinsala tulad ng dinamita at pinong lambat sa panghuhuli ng mga isda. Naging dahilan ito ng pagkamatay ng mga isda. Hinuli natin ang mga ibon at hayop sa kagubatan na dapat sana tinutulungan nating dumami ang lahi. Naging tagapagwasak tayo ng kalikasan sa halip na maging tagapag-alaga nito. Ngayon ay nararanasan na natin ang ganti ng kalikasan. Umiinit na ang panahon dahil sa kawalan ng lilim ng mga puno. Natutuyo na rin ang mga sapa at ilog at madalas na ang pagbaha. Kulang na tayo sa pagkain tulad ng prutas at gulay. Mahina na rin ang ani mula sa ating mga palayan dahil sa matinding tag-init at kakulangan sa patubig. Dahil dito, napipilitan tayong umangkat ng bigas. Nararapat tayong kumilos ngayon habang may natitira pang yaman ang ating kalikasan. Isipin natin ang darating na henerasyon na maaaring wala nang makitang mga puno at ibon sa kanilang paligid. Harapin natin ang ating tungkulin bilang tagapag-alaga ng kalikasan.